Magandang gabi guys, at nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng kay Fernando. Nakapaghatid po tayo dito. Meron po tayong i-rescue guys na matanda. Magdadala po tayo ng makakain niya po na sa may Pasolo. So ngayon na pinag-isipan ko guys kung anong bibilihin ko. Hot cake na lang guys, no. At magdadala na rin po tayo ng razor kasi mahaba po yung ano niya, yung buhok niya. Baka magupitan po natin siya. So yan, at intro muna tayo guys, no. So ayan guys, at titignan ko kung mayroon pang hot cake na mabibili. Gabi na nga po at okay naman po at kumpleto na tayong pambiling gamot. Bibigyan ko muna ng panahon yung matandang aking nakita. Kawawa naman guys, kanina pa yun, baka hindi pa kumakain. Bibili muna tayo ng hot cake dito, baka mayroon pang hot cake kasi itong hot cake guys ay maganda sa katawan ito. Mainit at nakakabusog. So kukuha ko na rin siya guys ng ano, malamig na tubig, no. Dito tayo sa ano. Meron pa yata hot cake dito. Ayan.
Kaya nga wala pang ano,
Ito muna tayo guys.
Tapos hugas ka pa. Yan eh. Kakain ka dyan.
Isa na lamang hot cake guys ang nakuha natin at bibili tayo ng ano, tinapay na lang. Tara guys, punta na natin ano at pamaya-maya ay bibili pa tayo ng gamot. So okay na naman guys at nakompleto na po natin yung pambiling gamot. Dadaanan ko muna yung razor ko guys, baka sakaling magpagupit, gugupitan ko siya. Let's go, let's go. Pambihirang buhay ito. Ayan, tutulong na naman guys si Dong Vlog. Baka sakaling mapansin ng ating mga kaidol. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Nagpapaandar pala guys ng motor, no? Dadaanan ko muna yung razor ko dito guys.
So ayan at tara na guys at nakuha natin yung razor, no. Andito sa aking tricycle yung razor. Gagawin natin guys, papakainin muna siya. Tapos saka natin siya gugupitan, kawawa naman, no. Bibili muna tayo dito ng tinapay, papakainin po natin siya. Tatapat natin siya guys sa ano, sa may ilaw. Bili muna ako ng tinapay dito. Iisang hot cake lang. So ayan guys, at nakabili na tayo ng tinapay at hot cake ito. Iisa na lang kasi yung hot cake. Punta na natin yun. At sana abutan natin guys. Dala-dala ko tong razor ko. Gugupitan po natin siya. Napakahaba na ng buhok. Mapipreskuhan siya pagka nagupitan po natin. Nilibre po natin siya ng gupit tapos pakakainin po natin. Along the Pasolo na tayo guys. Sana abutan ko siya. Sana abutan natin. Nasa may ikit banda. Tatapatan natin siya ng ano, camera. Iba naman tong matanda na to guys, yung aking nakita na to. Yung unang matanda na nakita ko ay ano, sana matino itong matanda. Yun guys, nakahiga na yata. Kawawa naman. Nakahiga na yata. Ayun o, nakahiga. Ikutan natin ito guys ng
As we journey on and the years go by,
maraming pagkain guys, no? Maraming pagkain pero Hindi yata kumakain na to.
With every beat of my heart and in all
Ayun guys, oh, kita nyo ba?
I promise you, I love you always.
Ayun siya, oh. Kaya ano, nakahiga. Manong! Dinalan kitang pagkain, oh.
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 Thank you, thank you.
Ha? Ito. Ito, asin, mainit pa to.
Oh,
Ilagay ko dito.
oh.
Meron pa dito tinapay. Oh, may tinapay, oh. Opo, upo ka dyan.
Ilagay mo nga dyan.
Upo ka. Na paano ka?
Wala.
Oo.
Inaantok.
Inaantok ka. Gusto mo gupitan muna kita? May dala akong razor.
Wag.
Para maginawa ka.
Wag.
Ayaw mo? Ayaw gupitan?
Gwapo ako eh.
Siyempre, para magkaroon ka ng chicks. May dala ko dito, tinan mo.
Eh, wala. Wala akong balak ngayon ng magupit.
Oh, may dala ako.
Wala akong balak magupit.
Hindi naman kita papabayarin. Libre lang ito. Libre lang. Para hindi mainit. Ayan o, tinan mo, oh.
Hindi na.
Ayan o. Anong probinsya mo?
Oh.
Baka kababayan pa kita.
Sabi ko sa iyo, Anday.
Ah, ayaw magpagupit. Dito ka, upo ka dito, oh. Gupitan kita.
Hindi.
Ayaw mo?
Wala akong gupit-gupit.
Ah, hindi ka na magpapagupit. O, sige po, salamat.
Oh.
Kumain ka na lang dyan pag ano, ha, nagugutom ka.
Oh.
May tubig ka na, ayan o.
Okay. Oh.
May tubig ka na. Ay, sige. Papagwapuhin sana kita eh.
Eh,
Ayaw mo.
layo na.
<laughs> Kwentuhan muna tayo, saan ka bang probinsya? Ako, Bicolano ako.
Bolinao ako eh.
Pangasinan.
Oh.
Bolinao, Pangasinan. Malayo pala, no?
Eh, malayo pa yung dito sa
Oo, malayo yung Bicol. Pero yung Bolinao, papunta ron sa, ano yan, Parteng Norte, di ba?
Eh, norte talaga yan. Bolinao na yan eh.
Bolinao.
Norte na yan, tapos Bolinao pa, norte talaga yan.
Yung sa amin, papunta Camarines Sur.
Eh, Bicol pa ito, pero ano eh. Ikot-ikot lang yung kalsada eh.
Yung paikot sa Binukang Manok, daan. Binukang Manok.
Sa amin, pag wala ka rito, dire-diretso lang, walang liko-liko.
Umiinom ka ba ng gin?
Noon,
Ngayon hindi na.
Ito yung mga pagkain mo ha. Ayan, nakaano ko. Pagka nagutom ka, kumain ka lang. Ayan. Mas maganda sana kung kape. May kape, gusto mo kape? O yun. Antayin mo ko dito, bibili kita ng kape. Kape na lang, no? Dadalhan kita ng kape. So, ayaw mo talaga magpagupit? Gugupitan sana kita.
Matagal na ano, gupit ako pero hindi na ako talaga nagpagupit.
Kape yung kopi ko blanca ha. Dadalan kita kopi ko.
Eh,
Ano? Ano gusto mo kape?
ano, ano,
Coffee stick o ano? Anong klaseng kape?
kopi ko, ano,
Brown. Kopi ko blanca. Masarap. Anong isa? Kopi ko ano?
yung walang kakulay-kulay.
Meron ba noon?
Ito, oo,
Creamy white. Creamy white yun eh.
oo,
Oh, yun yun. Kopi ko ano, walang kulay. Baka dito meron, ibibili na lang kita.
oo,
Meron ako dito ang pinamasadahan. Ay, meron ako ditong mix. Baka mahihilo ka, lagyan natin yung ano mo. Ayan, pinatubig ko lang sa
oo,
yung Vicks VapoRub, lagyan natin dito. Lagyan mo.
oo, mamaya.
Oh, ito. Ilagay ko lang dito. Ayan, lagyan natin. Mix to, para dito, para guminawa yung pakiramdam. Yung kape, pinahalo pa natin. Natitimpla pa natin. Atay ko muna tong ano ko. Yan.
Ito tayo, kape ka muna, oh. Bumangon ka dyan para ano, magkaibigan tayo. Tulungan kita.
Ayaw ko.
Hirap talaga ng ano mo, no? May mga anak ka ba?
Meron, tatangkad pa sa eh, yung tangkad ng mga size mo.
Oo. Lakad pa sa akin. Oo. Oh.
Yung panganay lang mataas na yung tangkad yata. Eh, yung bunso,
Saan ka dati nakatira dito? Saan ka dati nakatira dito sa Maynila?
eh, hindi man yung ko.
Oo. Oh, pinahalo ko na yan. Ito, hot cake. Mayroon ka palang mga, may nagbigay na rin pala sa mga biskwit dito eh, oh. Tinapay.
Eh, nilagay nga nila dyan.
Ayan. Ito, biskwit, oh.
Ito.
Big, ilalagay sa ano mamaya. Ito, biskwit, oh. Ito yung hot cake, masarap ito. Oh, ayan, oh. Yan. Bagong luto yan. Tama, pala yung kamay mo, oh. Nadapa kaya tayo, no?
Hindi, hindi ako nadapa.
Na paano yan? Ba't namagaya?
Magala, ayoko. Magala, bakit
Kain ka lang. Mayroon tayong tubig dito, eh. Taga riyan lang ako sa may ano, dalandanan. Itong lugar na to, Pasolo ito, ang kapitan dito, bagong kapitan. Dalandanan. Nakarating ako dyan sa may, ano eh, Abra. Malayo yung Abra sa inyo.
Layo yun.
Tapos,
Oh, sa may Bolinao lang kami eh.
Bolinao lang kayo.
Puntang Ilocos yung Abra yun.
Oo. Yung Nueva Ecija, nakarating ka na dyan. Taga ron kasi misis ko sa Nueva Ecija.
Kaya ako pupunta lang.
Bolinao, Pangasinan. Pero Pangasinan yun, no? Bolinao, no? La Union.
Saan?
Pangasinan. Yung La Union, iba yun.
Oo. Puntang Ilocos yun.
Oo.
Anong tunay na pangalan mo, Tay?
Tony.
Tony, si Tatay Tony. Tony, ano apelyido? So yan guys, at si ano pala to, si Tatay Tony. Kaibigan natin, bago natin kaibigan. Ako naman po si Dong Vlog. Vlogger po ako tayo, vlogger. Ay, makikita nyo, oh, nasa camera tayo. Mapapanood ka ng mga kababayan nating mga Pilipino. Mga nasa ibang bansa. Ayan, oh. Talaga pong tumutulong po talaga ako sa mga katulad po na mga matatanda na nakikita ko sa, ano, sa daan. May mga damit pa pala ako doon, hindi kita nadala ng damit. Marami akong damit doon. Gusto mo damit? Kung magpapagupit ka nga sa akin, mas lalo maganda, iiksian lang natin yan, no? Yung razor natin, mga high-tech ito. Kasi may bala, may bala. Kung gusto mo 5, mababawasan lang ng konti. Mapipreskuhan ka. May dala akong pulbo, may dala akong ano, pamagpag. So, ano, damit, meron. Kung ano, dadalang kita ng damit. Nakikita ka, Tatay Tony, sa probinsya mo niyan.
Wag mo na.
Baka kunin ka dito ng mga anak mo. Gusto mo ba kunin ka ng anak mo dito?
Andito nga sila sa tabi ko.
Ah, nandyan lang sa tabi mo.
Andiyan lang sila. Sama-sama kami dyan.
Nandyan. Saan nakatira, banda?
Pandacan.
Pandacan?
Oh.
May kawayan?
Pandacan.
O, Pandacan nga.
Hindi may kawayan.
Ah,
Walang may kawayan doon.
wala. Pandacan lang, pangalan. Hmm. Yung lalamig yung kape mo, Tatay Tony. Pero, kailangan. Yan.
Hindi na ako.
Hmm. Kanina pa kita nakita dito, Tatay Tony, ah. Medyo maaga-aga pa. Namamasada ako, nadaan-daan ako dito. Sabi ko, Tatay Tony, balikan ko. Babalikan ka ako kita. Para matulungan kita kahit na kunting tulong lang. Sa ospital.
Papausok.
Ah, pampausok. Yung ano, yung pampausok, ba't magpapa... Ah, sigarilyo. May sigarilyo ka pa.
Siyempre,
Anong brand mo?
yung abawa.
Meron tayong ano dito, tinatawag na sigarilyo, yung generic. Gusto mo ba yun?
Hindi.
Generic, eh, Camel. <laughs> Kasi naninigarilyo din ako eh.
Oo nga, pero ibig sabihin, Mura ba yun?
Mura, 7 lang ang isa.
Parang,
Ano, bibili kita?
oh.
O, sige, ilang piraso gusto mo?
Ah, bakit hindi lang ba?
O, sige. Kuha ka. Kape ka muna. Ayan, kape ka muna para ibibili kita.
Pag na,
May ano ka dyan, mayroon kang tawag nito.
walang pang hindi.
Pansindi. Ah, wala. O, sige, bibili kita.
Malamig na pala itong,
Ay,
malamig na pala itong kape.
malamig na. Kanina mainit yan, ah.
Ka,
Nung nagkwentuhan tayo, mainit yan.
ka, kakuan ko lang eh. Inumin ko lang eh.
Tuloy-tuloy mo na para ano. Tapos hingi ako ng tubig na mainit.
Di man lang nainitan ang dila ko. <coughs>
O tatay, dalawa to. Alis na rin ako at bibili ko rin gamot yung asawa ko. May sakit kasi asawa ko. Ito libre. Sakit sa puso. Nag-ano na siya, may maintenance.
Opo.
Yung puso.
Okay rin.
Yung ano niya, valve ay may tagas.
Baka,
Pagka maraming nainom na tubig, lumalaki siya.
baka sobra sa
Ano?
I love you.
I love you. I love you.
Eh, baka nasobrahan na.
Hindi naman.
Ah, sobra.
O, iwan ko na yan. May lighter ka na, may dalawa ka ng ano ha. Kain ka na lang dyan.
Okay.
Ako, mamamasada na rito. May tubig pa dito.
Okay, okay.
So, ayun guys, tutuloy na ako at kailangan ko ring umalis at mamimili ako ng gamot, no?
Siyempre, siyempre.
Bye-bye, tay!
Siyempre. Okay. Ingat.
Bye-bye na po, mga kaidol, no?
Alis ako.
Ah, bukas alis ka na.
Pero, pagka ano, pupunta rin ako rin.
Saan ka pupunta?
Ito.
Ah, punta na lang kita dito.
Nagtinda-tinda ng ano,
Ano ititinda mo?
tubig.
Ah, nagtitinda kang tubig.
Inumin ba na may kulay?
Ah, <laughs> ibang klase ka talaga.
Hindi naman na tinutulungan ko yung asawa ko, siyempre. Dito lang kami.